Ka-Express, eto na ang matinding tanong na gumugulo sa isipan ng mga basketball fans sa buong bansa. Mas malakas ba ang Gilas Triple Towers natin, sina Kai Sotto, June Mar Fajardo at AJ Edu, kumpara sa mga higante ng New Zealand at Australia? Sa papalapit na FIBA Asia Cup 2025, hindi lang galing sa opensa ang kailangan, kundi tibay, taas at tapang sa ilalim. At sa pagbuo ni Coach Tim Cone ng frontcourt na parang pader ng Intramuros, tila ba handang-handa na tayong lumaban sa mga tunay na powerhouse sa Asia. Unahin na natin si Kai Sotto. Kahit na recovering pa siya mula sa kanyang ACL injury, ang kanyang presensya lang ay parang banner ng Gilas, mataas, makapangyarihan, at hindi maikakaila ang impact. Sa kanyang taas na 7'2", Kai is a unicorn in Asia. Hindi lang siya shot blocker, kundi isang facilitator din na kayang magbigay ng pasa at mag-draw ng double team. Kung bumalik siya sa kanyang 100% bago ang Asia Cup, siguradong game changer si Kai hindi lang sa defense, kundi pati na sa spacing ng Gilas. Samahan mo pa ng pinaka-decorated big man sa PBA na si June Mar Fajardo. Ilang beses na ba siyang naging MVP? Ilang kampanya na ba ng Gilas ang kinapitan niya? Kung may maituturing tayong rock sa ilalim, si June Mar na yon. Hindi siya flashy, pero efficient. Hindi siya mabilis, pero matatag. Laban sa mga import ng Australia, gaya nina Thon Maker at Jack White, baka di siya manalo sa bilis, pero panalo siya sa posisyon, footwork at veteran moves. At huwag kalimutan si AJ Edu, ang pinakabagong anchor ng defense natin. Kung meron man kayong hindi pa kilala ng husto, eto na ang oras para isama siya sa radar nyo. AJ Edu is arguably the best pure rim protector na meron tayo ngayon. Laki, haba at timing, kompleto. At higit sa lahat, hindi siya selfish na player. Gagawin niya ang dirty work para lang masecure ang rebound at mapigilan ang mga atake ng kalaban. Siya ang literal na shot blocker ng Gilas sa ilalim, na tahimik pero lethal. Ngayon, tumungo tayo sa kabilang panig ng Asia. Ang New Zealand ay kilala sa kanilang rugged play, physical defense at structured offense. Meron silang mga players tulad nina Sam Waardenburg, stretch big man na may shooting range, kayang lumabas sa perimeter at gumawa ng opensa sa labas. Kung si Kai o AJ ang tutok sa kanya, kailangan nilang bantayan hindi lang paint kundi three-point line din. Tapos meron din silang Hyrum Harris, isang workhorse na parang local version ni Calvin Abueva. Masipag, physical at hindi natatakot sa contact. At dito magiging mahalaga ang rotation at communication ng ating frontcourt. Pero mas matindi ang Australia, ang Boomers, kahit second unit lang ang ipadala nila, loaded pa rin.
Possibility na sumalang si Jack White, isang NBA experienced forward na may tangkad at shooting, pati si Keanu Pinder, ang athletic big man na may motor na hindi nauubusan ng energy. Eto na ang tunay na acid test at ang tanong, kaya ba ng Triple Towers ng Gilas ang pressure at bilis ng mga ito? Well, kung tutuusin, ang Gilas frontcourt ay may magandang kombinasyon ng height, skill at experience. Si Kai, bata pero may international exposure. Si June Mar, PBA legend na may composure under pressure. Si AJ, modern defense big man na swak sa FIBA-style basketball. Pero ang Australia ay may dagdag na bagay, consistency bilang team. Sanay na sila maglaro sa structured basketball, mabilis ang read and react. At hindi na bago sa kanila ang full court pressure o transition game. Pero hindi ito nangangahulugang talo agad tayo. Well, sa katunayan, kung maayos ang deployment ni Coach Tim, pwedeng ma-neutralize ang strength ng kalaban. Gamitin ang triangle o hybrid offense para ilabas sa perimeter ang mga Aussie bigs, i-drag sila sa switches, at paikutin ang bola para makahanap ng butas. On defense naman, ang kombinasyon ng Kai at AJ ay kayang mag-shutdown ng paint, habang si June Mar ang mag-control ng tempo sa opensa. At huwag rin natin kalimutan ang suporta nina Kevin Quiambao at Carl Tamayo. Si KQ bilang modern stretch 4 ay kayang magbigay ng offensive spark at masilip na playmaking na minsan ay mas nakakatulong sa team kaysa height. Si Carl naman ay scorer sa loob at labas at ang kanyang shooting touch ay posibleng magamit upang sirain ang zone defense ng mga katunggali. Ang deep rotation ng big man ng Gilas ngayon ay parang chessboard. May piyesa para sa bawat estilo ng kalaban. May chance din na gamitin ni Coach Tim ang Twin Tower plus stretch forward approach. Halimbawa, sabay sina AJ at Kai, tapos si KQ o Carl ang number 4. Parang twin anchor sa ilalim, tapos mobile sa labas. Ito ang pwedeng maging susi sa mga big man gaya ng Australia. I-match ang size nila, pero i-outsmart sa spacing at ball movement. Ang tunay na laban ay hindi lang sa taas, kundi sa execution. Kahit mas malaki ang kalaban, kung mas organized at united ang Gilas frontcourt, panalo tayo sa dulo. Chemistry ang secret sauce dito. At based sa reports ng practice camps, simula June 30, mukhang yon ang pagtutuunan ng pansin ngayon. Disiplina, roles at trust. Dahil walang saysay ang height kung sabog ang rotation, walang silbi ang shot blocking kung walang tulungan sa help defense. Kaya ka-Express, ang tanong ngayon ay hindi lang sino ang mas matangkad o mas sikat. Ang tanong, sino ang mas buo bilang frontcourt unit? At kung pagbabasehan natin ang balance ng Gilas Triple Towers, skill ni Kai, experience ni June Mar, at defense ni AJ, Meron tayong laban? Well, hindi madali, pero hindi rin imposible. Sa dami ng mga fans na nanonood sa bawat galaw ng Gilas, hindi na lang ito simpleng laban ng basketball. Ito ay laban ng dangal, laban ng sistema, laban ng disiplina. At kung frontcourt ang usapan, sa ngayon walang ibang bansa sa Asia na may ganitong kombinasyon ng taas, tapang at talento. Pero kung susuriin pa natin ng mas malalim, may isa pang mahalagang aspeto na hindi dapat kalimutan, ang versatility ng Gilas frontcourt. Hindi lang sila malalaki, sila rin ay adaptibo. Si Kai, kahit na 7'3", kayang magdala ng bola sa fast break. Si AJ, marunong mag-slide sa switches kahit sa mga guards. Si June Mar, kahit pang traditional ang laro, ay nag-evolve na rin sa ball movement system ni Coach Tim. Sa modern FIBA game, kung saan lahat dapat kayang magbantay ng dalawa o tatlong posisyon, malaking bagay ang ganyang klaseng flexibility. Pangalawa, ang chemistry ng Gilas Big Men ay unti-unting nabubuo. Hindi lang sa court, kundi pati sa bonding off the court. Sa mga private sessions at closed-door trainings, ayon sa ilang insider reports, lumalabas ang natural na leadership ni June Mar. Si Kai ay mas nakikinig ngayon, mas engaged, at hindi na lang umaasa sa raw talent. Si AJ naman, kahit medyo tahimik at may professional attitude daw, na madaling gayahin ng iba. Kung mananatili ang ganitong synergy, magiging malakas ang core na ito hindi lang sa Asia Cup, kundi hanggang sa mga Olympic qualifiers. Pangatlo, habang ang mga kalaban natin sa Asia ay may ilan ding NBA level talent, hindi lahat ay may continuity. Ang Gilas sa cycle na ito ay pinaplano na ni Coach Tim for the long haul. Ang core na ito, sina Kai, AJ, Kevin, Carl at Dwight, ay pwedeng pagsamahin for the next 3 to 4 years. Samantalang ang Australia, kahit loaded sa talent, madalas nagpapalit-palit ng players depending sa availability. Kaya kung consistency at system ang basihan, baka may edge pa nga ang Pilipinas in the long term. At ito ang Expose Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.